onse na po ng umaga na nakatutok po araw-araw. At gusto ko ha, bago matapos itong August mga kalaki, isa ka sa mapalad nating mapanalo. Kasi ang dami po nating napanalo ngayong August. Nakapost po yan lahat sila sa Facebook. Malay mo naman, ngayong bago matapos ang buwan na to, eh, isa ka sa mapalad na maipost namin sa Facebook, di ba? O August twenty-nine na, ilang araw na lang katapusan na. Bukas katapusan na ba? O may thirty-one ba tayo? Parang wala yata tayong thirty-one, ano? Kaya gusto ko mga kalaki, tutok na po rito. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo at ibibigay ko na po ang mga suswerteng mga lucky numbers na pwedeng magpanalo sa inyo. Okay? Mga pangmalakasang jackpot po ito ng mga six-digit lucky numbers sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ibibigay ko na po, tara na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay? Pero bago ko ibigay yan mga kalaki, iinom muna tayong tubig. Yan. At habang wala pa pong bumibili, singit-singit ulit tayo sa pagbibigay ng mga lucky numbers mga kalaki, ha? Eto na po. Umpisa natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number twenty-seven, number thirty-eight, number forty, number forty-four, number nineteen, number eleven, number fifty-one, number fifty-five, number sixteen, at number twenty. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number fourteen, number twenty-three, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-two, number thirty-seven, number six, at number nineteen. At ito naman po ang seven-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, number sixteen, number fifteen, at number nine. Okay, at ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five mga kalaki. Kunin mo na. Number sixteen, number twenty-four, number twenty-one, number eight, number twelve, at number five. At ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na, kunin mo na rin mga kalaki. Number, number three, number one, number two, number eight, number zero, at number six. At syempre, ito na po ang pinakalas, ang five-digit lucky numbers natin mga kalaki. Kunin mo na. Ito po, number twenty-one, number thirty-three, number thirty-six, number thirty-eight, at number seventeen.
Ayan mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas ha. Pero bago ko po ibigay mga kalaki ang mga lucky numbers sa Pilipinas, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po tayo sa mga fake account na nagkalat dyan na kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. At baka po mali kayo ng mga naifa-follow, hindi rin po kami yan. Mga fake account po yan at lalong hindi po kami nagpapautang. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot. Hindi nyo po ako makikita dyan kasi mga fake po sila. Ito po ang legit na account natin kung saan pwede nyo po ako makausap. Pwede po kayong tumawag mga kalaki. Lalong-lalo na po sa mga nagpapamember ng private consultation, dapat nakakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member, okay? Malaki na po kayo, wag po kayo nagpapaniwala sa mga ganyan, okay? E dito nyo po ako makikita. I-search nyo po Red Parunquin, tignan nyo po lagi ang followers. Dapat meron pong three hundred thirty thousand plus followers, ayan kami yan. At may Aris Gatchalian tayo na account. At meron din tayo yung main account natin na may kalahating milyon na Red Parunquin, pero ito po ang ginagamit natin ngayon na may three hundred thirty thousand plus followers, okay? At syempre meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong uh, seventeen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred forty-eight thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ng may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Siyempre po mga kalaki ha, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala rin ka manalo kapag na-code ko ang mga birth month at birth year mo. Okay? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers namin, inaalagaan po yan sa three days bago po natin palitan. At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng August, September at October. So ano pa hinihintay mo mga kalaki? Subukan mo na, baka dito pala rin ka. Try mo na. Ito na po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers pang malakasan ng Lotto Pilipinas. Kunin mo na six forty-two. Ito na po, number twenty-seven, number thirty-nine, number fourteen, number ten, number twelve, at number eighteen. At ito po ang six forty-five, number eleven, number twenty-three, number six, number nineteen, number forty-two, at number thirty-three. At ito naman po six forty-nine, number twenty-five, number twenty-eight, number thirty-four, number sixteen, number eighteen, at number ten. At ito naman po six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number thirty-eight, number twenty-three, number seventeen, number nineteen, number seven, at number twenty-six. At ito po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six fifty-eight, kunin mo na. Number forty-three, number forty-seven, number thirty-one, number thirty-five, number eighteen, at number twelve. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet ha, at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yun ng three days bago po natin palitan. At syempre, bago ako kumain at ako'y nagugutom na sa mga shoutout time, eto na po mga kalaki. Shoutout po tayo sa pamilya, ayan, pamilya Peralta po, dyan po sa may, uy, sa Batangas City po dyan. Hello po sa mga pamilya Peralta po dyan sa Calatagan, Batangas. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six forty-nine. Sige po, pag-aaralan ko po yung code nyo. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver, na-miss ko itong mga driver na to ha. Hello po, saludo po ako sa lahat ng mga driver po dyan sa may Samar. Hello po sa mga taga Samar dyan. Shoutout po sa inyo dyan sa mga may tricycle ba dyan? Sa kasama mo sa mga, alam ko, habal-habal dyan, sa mga driver dyan, lahat dyan, jeepney driver, bus driver. Shoutout po sa inyo dyan, kila Kuya Estong at kila Kuya Jack. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Humihingi po sila ng three-digit lucky numbers at four-digit. Ibibigay ko po yan sa inyo mga kalaki agad-agad. Siyempre po sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang po ng comment, message ng com- message. Pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow at nag-share ng mga videos namin, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. So good luck mga kalaki, lunch na tayo, mananalo tayo ngayon, claim it.